Naka-move on na ba kayo sa pag-endorso ni V P Inday Sara Duterte kay Mangga?
Hindi pa, hindi pa kami naka-move on.
Kung hindi pa, kung hindi pa, eh ang masasabi namin sa inyo mga kababayan eh, pagbigyan niyo na si Sara. Hayaan na natin mga kababayan dahil alam natin eh na mayroon din silang plano mga kababayan, yung mga Duterte.
Pagbigyan na lang daw natin. May plano yan.
Sa tingin nyo, hindi alam ito ni dating Pangulong Digong? Eh palaging nag-uusap si na V P Sara Duterte mga kababayan eh, at si P R R D.
Siyempre.
At kung ano man ang kanilang pinaplano, eh let it be. <laughs> Zip na muna tayo mga kababayan, baka mabulilyaso.
Hmm. Hindi natin alam kung anong plano ni Digong.
Anyway, alam naman ni V P Inday Sara Duterte eh, na marami sa atin kahit pa i-endorso niya si Imee, ay hinding-hindi na talaga boboto sa Marcos mga kababayan. Alam ni V P Sara Duterte iyan. Kaya intindihin na muna natin mga kababayan dahil hindi naman tayo ang may tatay na nakakulong sa I C C eh. Diba? Si V P Inday ang nakakulong ang tatay.
Mm-hmm.
Kaya hayaan na muna natin sila sa kanilang diskarte.
Pero tatay pa rin yung tawag natin.
Hindi naman kayo pinipilit na bumoto kay Imee. Pero, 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 hindi po yan rason mga kababayan para bumitiw tayo sa suporta kay V P Sara Duterte. Just trust the process mga kababayan.
Tama. Tama.
Panoorin niyo po itong input ni Roque ha.
May, may plano si Sara Duterte saka si Digong dyan.
Alam ko mahirap tanggapin na na-endorso na naman ang V P Sara ang mangga Imee Marcos.
Mahirap talaga. Mangga.
Gaya ng sinabi ko sa inyo, no, ako yung pinakahuli-huling bumitiw kay Imee Marcos sa pagkakatiwala sa kanya.
Never again. Never again.
Hanggang sa muli, ako talaga'y umaasa na magiging tunay na kaibigan itong si Imee Marcos. Pero ang katunayan
Pero in fairness ha, in fairness kay P R R D ha, noon pa man mga kababayan, ay parang kinakaibigan na niya si Imee. Pero alam naman natin si P R R D eh, chick boy yun eh.
Tingnan, <laughs> tingnan niyo yung ano, tingnan niyo yung bigote ni Spox.
<laughs> Nung dati-rati pa nga mga kababayan, parang naiilang pa nga si Imee, di ba, nung joke-joke ni P R R D.
Yung kabila, hindi na
Yung bago pa yung twenty sixteen, ay yung nangangampanya pa lang. Dahil pasok yan sa taste ni P R R D eh, yung mga beauty ni Imee. Kaya naman natin masasabi mga kababayan na malamang mayroon niyang basbas yung pa-endorso ni V P Sara Duterte. Mayroon niyang basbas kay P R R D.
Baka, baka.
Kung ano man ang kanilang dahilan, eh ewan lang natin ha.
Isa sa mga plano yan ni Rodrigo eh, ni Digong.
Huwag na lang muna natin ibuking. <laughs>
po, sa politika, wala talagang tunay na kaibigan.
Oh, walang tunay na kaibigan.
At yan ay isang natu- natutunan ko na kay Inday Sara.
Mm.
Ang tunay na pagkakaibigan, yun yung mga taong labas politika.
Mm.
Dahil talagang ang mga nasa politika, eh nagagamitan lang yan.
Yung personal friends lang. Plastic.
Yan ang masakit po.
Mm.
At sa tingin ko, eh may mga dahilan naman ng Inday Sara.
Normal yon, normal naman. Gagamitin ka dahil may kailangan sa'yo.
Huwag na po tayo magtampo kay Inday Sara.
Oo nga, oo nga. Kasi siya naman ang may tatay na nakulong mga kababayan, no? Although tinatawag nating tatay mga kababayan, tayo nga nasasaktan na, na hindi natin totoong tatay si P R R D. Tatawagin lang nating tatay.
Tama.
Bakit?
Ang mga tatay ba natin eh nakakulong ngayon sa thehague?
Um, di ba?
Hindi.
How much more si V P Inday Sara Duterte, mga kababayan, kung anong nararamdaman niya na nakakulong ang tatay niya.
Ang ating uh, posisyon ba ngayon ay uh, nasa banta na na matapos na dahil ikaw ay na-impeach na?
Mm.
Nakalimutan ni Spox
Hindi.
Mm.
So kung Inday Sara na ang ama ay nasa kulungan sa thehague at kung si Inday Sara na siyang in-impeach na at dadaan sa paglilitis sa Senado ay nag-endorso pa rin kay Imee Marcos, sino ba naman tayo para tumutol?
<laughs> ay hitin yung sa kaliwang bahagi ng kanyang bigote.
Mm. Pero hindi ibig sabihin, mga kababayan, na, na bumoto na kayo. Walang magbabago sa atin, mga kababayan, kay Sara. Pwera na lang yung ilan sa atin, ha. Baka yung ilan boboto, pero marami mga kababayan na hindi pa rin boboto kay Imee. Whether or not, mga kababayan, bumoto kayo o hindi, na-execute na yung plano ni Sara eh. Hindi naman kayo pinipilit bumoto. As long as na-execute niya ang kanyang plano, mga kababayan, na i-endorse si Imee, lusot na ang plano.
Hindi ko naman po sinasabi na hindi pwedeng magkamali si Inday Sara Duterte.
Mm.
In fact, nung sumunod ako sa kanya sa Uniteam, eh talaga alam naman natin na nagkamali si Inday Sara Duterte dyan.
Nagkamali na kay agad. Mm.
Pero sa ngayon, tingin ko naman, natuto na ng leksyon si Inday Sara. Kung dati eh madali siya magtiwala, ngayon hindi na madali magtiwala.
Mm.
Kung siya ay nag-endorso, meron ngayon siyang dahilan.
Yo, siyempre, inendorso niya kasi may plano yan. Kasi nga, di ba, kailangan niya ng numero sa Senado sa kanyang impeachment trial.
Mayroong dahilan. At ano kaya iyan? Secret.
At ito ay dahilan na may naman sa larangan ng politika.
May kinalaman sa larangan ng politika.
So tama na po ang pagtatampo, tanggapin na lang natin na sa politika talaga, eh kinakailangan magkaroon ng ganitong mga moves, kumbaga.
Mm.
Dahil sa politika talaga, eh kinakailangan may kakampi ka pag kailangan mo talaga ng kakampi, pero alam mo kung sino talaga ang tunay na mga kaibigan.
Mm.
Sa mga pinagdadaanan ko, kilala ko na rin po ang aking mga tunay na kaibigan.
Correct.
Sa totoo lang po, ako'y miyembro ng Kongreso, akala ko ang dami kong kaibigan dyan sa
<laughs> Oh. Tinraidor siya. Political friends kasi mga kababayan, yung mga political friends, ang dali yang bumaliktad.
Kongreso. Pero nung naglitis ang mga Quad Committee, kung sino pa yung mga akalain kong mga kaibigan, unang-una, yung mga tinuturing kong pinakamalalapit na kaibigan, ni minsan hindi nagpakita sa hearing ng Quad Committee
Mm. Yun pa ang tumalikod.
Iwas.
Mm.
para ako'y saklolohan. The
Iwas yun.
Takot eh, takot.
best that they could do was wag nang sumipot sa mga hearing. Pero hindi yun ang kinakailangan ko. Ang kinakailangan ko, respect. Pero none of those whom I considered to be my closest friends in
Malamang matutulad na rin sa'yo kung magtatanggol mga kababayan. Alam naman natin na takot lahat yung mga buhayang maliliit mga kababayan sa lolong dyan. Mm.
Congress were there.
Lolong na buhaya yung malaki.
The most na ginawa nila, nag-absent sila.
Lolong.
<laughs> Absent.
At yung mga lukulukong mga um, nanira sa akin, yung mga lukuloko na talagang kung ano-ano mga pinagsasabi laban sa akin, ay nako, bagamat hindi ko naman sila tinuring talagang kaibigan kahit kailan, hindi ko naman akalain na tuturingin akong kalaban.
Mm-mm.
Pero alam nyo, money talks talaga sa politika.
<laughs> Money talks.
Lahat naman mga nangyari sa akin, eh dahil Pera-pera din po yan. Nadaan sila sa pera-pera. Marumi po talaga ang politika.
Marumi!
Pero ang problema, kung hindi naman makikilahok ang mga merong malinis na puso at malinis na mga uh, pagkatao sa politika, hahayaan na lang ba natin ang puro mga puwersa ng kadiliman ang ma- malalagay sa posisyon?
Pwersa ng kadiliman, mga itim. At ang sabi ni Claire Castro, mga kababayan, hindi naman kami itim. Kung mayroon man kami kulay, ito ay puti.
Ito pa isa si Claire Castro talaga.
Hindi man perfect na puti, pero papunta na kami sa perfectly puti.
<laughs> Parang babaeng ano yan. Yan yung babaeng version ni Attorney
Wow!
Ano naman pong pupunta sa kangkungan na ating bayan kung hahayaan na lang
Roque.
Kangkungan!
natin ang puwersa ng kadiliman ang palaging magharing uri sa larangan ng politika.
Mm. Mm.
Naniniwala pa rin po ako na kinakailangan natin ang isang tao na malinis ang pagkatao gaya ni Inday Sara
Malinis.
Yes.
Duterte.
Mm.
At kung si Inday Sara Duterte naman na pinagdadaanan ng napakadaming pagsusubok ay nagdesisyon na suportahan na si Mangga Imee Marcos.
Duterte to twenty twenty-eight, guys.
<laughs> Mangga pa rin ang mga Marcos, hindi pa rin dapat pagkatiwalaan ng mga Marcos, bantayan pa rin natin at pagdating ng panahon, parusahan ang mga Marcos.
Tama! Oo.
Pero sa ngayon, may kadahilanan pong Inday Sara, kaya niya iniendorso ang Imee Marcos.
Parusahan ang parusahan.
Suportahan na lang po natin
Ah, suportahan na lang.
Ayaw.
ang ating Inday Sara Duterte.
<laughs> Dagdag boto.
Ah, si Sara, suportahan.
Dagdag boto rin yun.
Pero si Imee, no way.
Dagdag boto rin yun sa impeachment trial.
Yan din po yung aking nasabi nung sumunod nga ako sa Uniteam.
<laughs>
Pero kung hindi naman namin na nadaanan ni Inday Sara yung pagtataksil ng mga Marcoses,
So, nasa inyo yan, guys.
Correct.
bagamat kami po ay nakisapi sa kanila sa Uniteam, malalaman ba natin kung ano talagang budhi ang mga Marcoses?
Mm.
Ngayon, walang kaduda-duda po.
Walang kaduda-duda. At least, no, siguro yung purpose na naging presidente si Ngagba, mga kababayan, ay para ma-expose ang kanilang totoong mukha. Dahil parang hindi na mapipigilan, mga kababayan, eh. Nababalik yan sa pwesto. Kung nag-vice president man yung si Ngagba, mga kababayan, malamang pinatalsik na yun si Sara Duterte. Mm, di ba? Kung siya ang nag-vice president, eh, mas mabuti na rin ganito, mga kababayan, nalaman natin na sa gayon, zero Marcos forever na.
Bagamat nandyan si Imee Marcos na panandalian na binibigay ng suporta sa Duterte,
Oh, plastic. Nagbibigay suporta sa Duterte dahil laglag na sa survey.
hindi na pumaalis sa isipan natin na hindi talaga pwedeng tuluyang pagkatiwalaan ang mga Marcoses.
Pero nasa inyo yan, guys, kung iboboto niyo si Imee Marcos o hindi. Pero dagdag din yun
Nasa dugo na
Never again.
pag naging senador siya.
po nila yan.
Never again.
Nasa dugo na nila yan na magnakaw, nasa dugo na nila yan na uh,
Dagdag din yun sa boto sa impeachment trial.
Diktador.
magpasasa sa pwesto.
Correct.
Pero sa ngayon po, kinakailangan ni Inday Sara si Mangga Marcos, Mangga Imee.
<laughs>
Suportahan na lang po natin siya. Nang sa ganun naman po, makatulong tayo sa napakadaming pagsubok ni Inday Sara Duterte.
Mm.
Tama.
Mm.
Hindi ko po sinasabi ha, na nagbago ng isip ko sa mga Marcoses. Inuulit ko po. Dalawang beses na natin napagbigyan yung mga Marcoses, wala talaga silang kwenta.
<laughs> Walang kwenta.
<laughs> Grabe din si Roque.
Grabe din ito si Roque, no? Pero believe tayo kay Roque, mga kababayan.
Tapang ni Roque. Palibasa nasa, <laughs> nasa Netherlands na.
Ito ang yung magandang kawal, mga kababayan, eh, dahil talagang loyal sa mga Duterte, oh. <laughs>
Pero sa ngayon po, na ang daming pagsubok na pinagdadaanan ni Inday Sara Duterte, suportahan po natin ang kanyang desisyon.
Kung hindi ba ito ginigipit ng tuwad ko mga kababayan, malamang magiging senador na ito ngayon.
Hmm.
Oh. Mananalo ito mga kababayan eh.
Tatakbo sana ito.
Si Jimmy Bondoc nga mga kababayan, umaangat na. Malapit na sa top twelve. How much more ito siguro mga kababayan? Kaya nang ginipit eh. Lumayas ng dis oras.
So ako po, miski masakit sa aking damdamin, iboboto ko na po rin si Mangga.
No, hindi. We respect and we support Sara all the way. Pero hindi naman tayo pinipilit ni Sara eh. Inendorso lang niya pero alam niya mga kababayan na maraming mga taga-suporta niya ay hindi talaga boboto sa Marcos. Mm.
Sige na nga.
No, hindi na nga.
Dahil kung si Inday Sara na nakakulong ang ama,
<laughs> Alam ko na pag si P V O.
Oo.
na si Inday Sara na inaapi ng Kongreso, na sa Inday Sara na pinaalis ng Malacanang ay nakuhang iendorso ang Mangga Imee Marcos, siguro naman ako, bagamat ako rin, ang dami kong pagsubok sa buhay, eh magagawa kong suportahan siya.
<laughs> Oo.
Pero hindi na po tayo magpapabola. Hoy Mangga, boboto ka lang namin
Mangga. Hindi ka namin iboboto. Pero okay lang. Ah, ako na lang pala mga kababayan. Kayo pwede nyo iboto. Pero okay lang naman eh. Iboto nyo. Wala namang pilitan, di ba? Pero yung sa talagang ayaw, ah, wag na, wag na. Sundin nyo ang nasa sa looban nyo mga kababayan. Hayaan na lang natin yung tadhana.
dahil kay Inday Sara Duterte.
Mm.
Do not make the mistake na nabola mo kami, na ibang klase ka, na iba ka sa iyong kapatid. Nag-iisa lang kayo. Ang mangga hindi po pwedeng magbunga
Santol.
Mm.
ng santol.
<laughs>
Correct. Pareho sila ng puno mga kababayan eh. Yung puno pareho, pareho din ang bunga. Pero sana no, sana no, sa twenty twenty-eight mga kababayan, dahil magiging presidente na si Sara Duterte eh, sana bitawan na niya tuluyan na yan si Mangga, no? At ipakapasok yan na yan. Wala na siyang makukuha dyan mga kababayan eh. Sa kanya naman yan pagsisip-sip. Bitawan mo na si Imee sa twenty twenty-eight tuluyan, uh, V P Inday.
Dahil nandyan si Inday Sara na humihingi ng tulong para sa iyo, susuporta kami, masama man ang aming mga loob.
Mm. Mm. Kasi ngayon mga kababayan, si Sara ang may kailangan. Mm. Binabalik lang ni Sara kung ano ang ginawa sa kanya dati. Kung dati si Imee ang mangga, ngayon si Sara naman ang magmamangga kay Imee.
Subscribe kayo guys ha, kay Pinoy Views and Opinion, P V O.
<laughs> O, anong masasabi niyo dito?
Alright.
Post your comments below.